Wag na wag nilang ipagyabang ang press freedom na ginagarantiya nila. Maliwanag na walang ganon.
Na nga po ni Atty Trixie Cruz na hindi lang pala nakikialam itong si Liza Marcos sa mga desisyon ng Pangulo, abay, pati pala sa mga umano'y nagsasalita ng negatibo patungkol sa nagiging pulisiya ng Administrasyong Marcos. Abay, ino-oppress na rin pala umano, mga kababayan po natin. At ayon nga kay Atty Trixie Cruz, taliwas ang naging pahayag ni Pangulong Marcos sa naganap na International Forum nitong International Media Correspondent, mga kababayan po natin, na ang kanyang sinabi na umano'y mayroon umanong press freedom sa bansang Pilipinas. Ngunit bakit ino-oppress umano ngayon ang mga local radio station na pinapa-shutdown umano sila kapag magsasalita o kapag dinidiscuss po nila ang mga negatibong desisyon, polisiya ni Pangulong Marcos at siyempre ang kapalpakan, lalo na sa mga pangakong napapako? At mukhang puro travel nga umano ang ating Pangulo. At ang matindi pa, ngayong araw umano, mga kababayan po natin, ay nai-shutdown itong programa ng Pugad Blogger dahil idiniscuss nila itong naging pahayag ni Liza Marcos kay Vice President Sara sa kanyang programa kay Ka Tunying. Naku po, mukhang nakakatakot na, mga kababayan po natin, dahil dahan-dahan na nga pinapatahimik ang mga kritiko at kasama na nga rin po umano itong mga nasa social media, mga kababayan natin.
Days ago, Foreign Correspondents Association of the Philippines. Anong sabi niya? As President, I will seek this forum not only to explain our policies, but to renew my vow to what I believe in, that the President's role is to defend press freedom and not lead in destroying it or demeaning its practitioners.
So ayan, no, napakagaling magsalita, no, ni Pangulong Marcos to defend press freedom. Pero ang SMNI, ginorgor, mga kababayan.
Pero anong ginawa ng Kongreso sa SMNI? Tinanggalan ng prangkisa kahit alam natin napakanipis ng dahilan at posibleng labag sa constitutional requirement of due process. Bukod pa dyan, ano ba ang ginawa sa pag-aaresto kina Doc Lorraine at saka kay Ka Eric? Hindi ba demeaning? May kasama pang kung ano-anong batikos na wala sa lugar ng mga kongresista. May narinig ba tayo kay President BBM? Wai, di ba? Ni wala ka man lang naririnig na I disagree with how Congress has managed the situation. But be that as it may, I will respect the separation of powers granted by the Constitution. Walang ganon. Pwede na siya sanang magpapogi. Hindi niya ginawa. That was an opportunity for additional hypocrisy, sorry, for additional pagpapakyut. Pero hindi rin niya ginawa. Sa madaling sabi, agree siya. Hindi niya tinututulan yung mga aksyon ng mga kongresista sa pagpapahiya, pagde-detain at pagtatanggal ng prangkisa ng SMNI. Masyado siyang tahimik. Kahit sabihin man lang niya, personally, I would not have done this this way. Wala. Okay. Bukod pa dyan, sabi niya, it is my duty for which I ask no special favor, but only fairness, which every citizen, be he the leader of the land or tiller of the soil, deserves the fourth estate. Nakakaloka. Ang ganda ng mga salita ng ating Pangulo. Pero ginagawa ba niya? Sabi niya, I only ask for fairness. Meron na pa ba tayong nakikitang mga bumabatikos talaga sa Pangulo sa ating mga major na pahayagan? Wala. Anong fairness, fairness? He's getting more than a fair shake from traditional and mainstream media dahil nakita na nila yung ginawa sa SMNI. Talk about a chilling effect. Bukod pa dito, huwag natin kakalimutan, number one example, sino bang napatanggal sa DWIZ at the request of no less than a family member of Mr. President?
So yan nga po ano mga kababayan po natin, isa nga sa pinatanggal sa DWIS or IZ itong si Atty. Trixie Cruz, <laughs> mga kababayan po natin. Pagkatapos umano, sibakin siya bilang press secretary, abay sinundan pa ang kanyang private life dahil sa kanyang pagbibigay ng opinion, hindi naman binabatikos. Opinion patungkol sa mga negatibong galawan nito ni Pangulong Marcos. Abay pinatanggal umano ng kanyang asawa, napaka-protective talaga, no? Itong si Liza Marcos. At gusto niya ay hindi na mahihirapan, hindi na mapagod itong si Bongbong Marcos. Eh, siya na ang magdedesisyon. At nabiktima nga umano itong si Atty. Trixie Cruz, Atty. Vic Rodriguez at ilan pa sa mga taga third floor. Naku po.
Hindi pa kasama dyan ang ilang mga komentarista ng mga maliliit na radio station sa probinsya.
Nako. Ayun.
Ang mga ito, very quietly, tinanggalan ng mga programa dahil tutol sila sa administrasyon.
So malinaw po ha mga kababayan po natin. Bakit ginugurgor itong mga nagsasalita laban kay Pangulong Marcos? So, ibig sabihin, ayaw nila marinig ang mga negatibo na nangyayari sa administrasyon ni Pangulong Marcos at ayaw nila na mabubulgar at malalaman ng mga maliliit, mahihirap at ordinaryong Pilipino, lalo na yung hindi active sa social media at doon lamang umaasa sa mga radio na nakikinig. So ayaw na nila ito.
Makarating pa doon. Kaya sa maaga pa lang ay sina-shutdown na po nila. Eh, dito lang sila medyo nahihirapan sa social media dahil masyadong marami po ang nagsasalita at ang ginagawa nila ngayon ay mass reporting. So gumagamit po sila ng libo-libo o baka milyon pa yan ng mga trolls para patahimikin po kung sino man ang magpahayag ng pagkadismaya sa administrasyon. Sana wag naman po ganun talaga, mga kabayan. Makinig sila, eh baka pag binago nila at in-improve, edi mas maganda pa, mas matuwa po tayo, baka babalik loob po tayo sa kanila, mga kababayan natin.
Sabihin na natin yung totoo dahil pro-Duterte yung iba sa kanila. Huwag po natin kakalimutan, kailan po ba ang may ilang mga journalists rin na unalive during the term of this presidency. Wag na wag nilang ipagyabang ang press freedom na ginagarantiya nila. Maliwanag na walang ganon. Pero that doesn't stop the president from saying more. Sabi niya, "Unlike many of my predecessors, I do not seek collaboration, for that implies a surrender of your independence." Of course, FOCAP ang kausap niya. Yung local media, hindi niya sinasabihan ng ganon dahil tapos na po, co-opted na po, and may chilling effect na. Paano ko alam to? Aba, sino ba ang recently taken off the air? Hindi ba Pugad Vloggers? In the middle
Yun nga po, ano, mga kababayan po natin. Yung sinasabi natin na tinake down umano itong mga vlogger dahil sa kanilang pinag-usapan itong issue ni Liza at ni Inday Sara.
Of their program, precisely talking about itong interview ni First Lady in the middle of their program, Chugi, and they have not been back since then. Bakit? Natatakot ang stasyon. Pugad Vloggers po. "I am of the opinion," sabi ni Presidente, "that national interest is better served by a press that is critical rather than a press that is cooperative." Ang kilay ko bumangga sa ceiling.
So nakakahiya eh, no? Na sasabihin mo mayroon tayong press freedom pero ginugurgor ang ilang TV station kagaya nga itong SMNI, pinakulong ang nagtanong kung totoo nga ba ang 1.8 billion na travel fund o travel expenses ni Martin Romualdez. Anong ginawa? Pinakulong. Hindi pa nakontento, pinatanggalan ng prangkisa. Hindi wow.
Yan ba? Ganito ba ang pangyayari kapag may freedom of the press? Hindi ka man lang pala nagsi-seek ng collaboration. Pero yung misis mo, nagpapatanggal ng mga host. Oy, hindi lang po ako ang pinatanggal sa DWIZ. At ikahihiya ko ba yon? Hindi. Proud ako. Now I have this badge of honor. One of the first to be oppressed, one of those in the foreground in the fight for press freedom, tinanggal niyo po ako sa stasyon with no better reason other than you don't want me to be the host. Tapos,
<laughs> Talagang bulgar na bulgar itong si Liza Marcos at talagang tunay na nakilala po ng taong bayan, lalo na po yung mga nakikinig sa atin, aktibo sa social media, yung mga nakikinig po dito kay Atty. Trixie Cruz, yung mga nanonood, yung mga nagsishare, ay naku po, eh, imbis na mapaganda po ang imahe nitong si Liza Marcos na mukhang may planong pumasok din sa politika, eh dahil lagi siyang nasisita na hindi siya umano binoto ng taong bayan, mukhang nagpapapansin ngayon. So, paano pa yan? Eh, talagang basag na basag, sirang-sira na siya dito kay Atty. Trixie Cruz at kay Atty. Vic Rodriguez at syempre kay Maharlika, dahil ang totoong pagkatao nito, naku po, ay nabubuking talaga.
Saan ang press freedom dyan? Kailangan daw critical ang media. O sige, kahit sabihin pa natin na ako yung least critical, ako pa rin ang pinatanggal ninyo. Nakakahiya ba yan? Hindi. Proud ako. At least alam natin which side of the fence this woman is on. And Mr. President, stop with the hypocritical statements. Kung pwede, wag na lang kayong magsalita tungkol sa press freedom dahil naman kitang-kita, lantad na lantad ang pang-o-oppress ninyo sa mga taong hindi sang-ayon sa mga polisiya ninyong pabaya. Thank you kay Damon.
So talagang naglabas ano, ng sama ng loob at talagang pambabatikos na, lantaran na ito mga kababayan po natin. Kumbaga, cross the line na nga ang ginagawa ngayon ni Atty. Trixie Cruz. Dati nagpipigil pa ito, nagtitimpi, dahan-dahan, konting patama lang ano. Kumbaga dati ano lang, eh, slight lang. So ngayon talagang todo birada na ito ano sa mga ginagawa ni Pangulong Marcos at syempre yung pakikialam ng kanyang asawa. Hindi naman sana umano humantong sa ganito kung hindi nagkaroon ng audio recording na pagbubulgar itong si Maharlika kung saan ikinikwento ni Liza Marcos na naggurgur na nga itong si Atty. Trixie Cruz <laughs> kay Taberna, mga kababayan po natin. So ngayon, eh, wala na, finish na. Talagang mukhang nagdeklara na itong si Atty. Trixie Cruz na tuloy-tuloy na ang kanyang pagbabanat dito ngayon kay Marcos Jr. na dating niyang amo, mga kababayan.
Thank you kay MJ Jean. Thank you kay License, kay D-Doz, and so on. Okay. <laughs> Patingin nga anong sinabi ng isang troll. Ano sinasabi? Allah, ayan na po. And hallmarks of a troll, okay? Isa pa yan. Ano pa ang hallmark ng oppression dito? Yung paggamit ng pondo ng gobyerno para mag-hire ng mga trolls to oppress, to insult, katulad ng ginagawa mo, Ma'am Scorpio Wife, because all you're doing is repeating canards. Ni hindi mo kilala, hindi mo naiintindihan yung international relations. You cannot explain to me the arbitral decision, pero lakas ng loob makasabing Duterte already sold our country to China. Madam, cut and paste na lang po yata ang criticism namin. Make sure na may resibo kayo pagka tumanggap kayo ng bayad, ha? Mamaya sabihin nila, 10,000 beses na kayo nabayaran.
<laughs> Pati yung trolls na sabon pa, mga kababayan po natin. Dahil isa lang po kasi ang kanilang dalang lingwahe. Isa lang po yung kanilang dalang argumento na bininta umano ni dating Pangulong Digong ang ating mga isla dyan sa WPS. Wala namang isla dyan, <laughs> di ba? Yan ay mababang ano yan, takot yung tawag sa amin yan, mababang tubig. Yung parang island na hindi naman lumulutang, ay hindi naman lumalabas, eh, pero may area lang na mababa. So hindi naman sila makonsider na island. So ano yung binenta ni Digong dyan? Walang binenta, paulit-ulit na sinasabi sa kanila ni Digong yan na nagkaroon lang ng pag-uusap na it is where is. So yun lang, kung anong meron, yun dapat. At wala nang babaguhin. Siyempre, wise yun si Digong. Kahit sinabi ng China, okay, hindi na i-repair itong Sierra Madre. Eh, siyempre, gumawa ng paraan si Digong para ma-repair po yan. So tingnan nyo ngayon. Pagkatapos ng kanyang 6 na taon, matibay pa rin itong Sierra Madre. So diskarte lang para hindi na mabomba nitong water cannon ang ating mga kababayang Pilipino. Dahil totoo naman, aminin natin, kahit magtapang-tapangan pa dyan si Marcos Jr., wala tayong magagawa o makikipaggera pa tayo sa China. Ano ba yung laban natin? Wala nga tayong mga heavy equipment. Iasa natin sa Amerika. Diyos ko po. Iwan lang tayo na lugmok na lugmok at kawawa po yung ating mga kababayan. O tayo po ang magiging kawawa balang araw. Kasi ito mga mayayaman, pupunta lang yan sa ibang bansa, eh tayo eh. <laughs> Kawawa.